Hello, good morning po sa ating lahat mga idol. Ayan, dito tayo sa ating farm mga idol. So after 1 month na po na walang ulan mga idol. Yan yung mga tinanim nating saging na bansot. <laughs> Ayan po mga idol. Oh. So ngayon po is nilalagyan natin ng mga namawar nating damo. Yan, kasi magdidilig po tayo mga idol. Yan, magdi-drenching po tayo ng abono din na calcium nitrate para tumaba-taba sila. Siguro makarecover pa ang mga to. Yan, 1 month na po ito siyang naitanim mga idol. Pero yan oh, bansot na bansot mga idol. Ayan, dyan tayo magdidilig. Ayan, marami na siguro mga sakit-sakit to, na bansot na. Ayan, at saka yung ating Malaysian Jade na rambutan, namatay na po siya dahil sa dehydration siguro, malayo kasi yung tubig. Yan, ganun din yung ating musangking mga idol. Ayan, galing kay Sir Bernard oh. Yan, namatay na rin siya. Ganun din yung isa oh. Yan oh. Yan, namatay. Yun din, namatay din yung ating mga musangking na isa. Yan, tatlong musangking ang bagong tanim natin. Yan, pero dito mga idol, yung 1 month old natin na saging yan, dahil nasisilungan po siya, hindi po siya direct sunlight dahil meron po tayong palm oil dito. Yan, ano po natin na intercrop. Yan, between boundary po. Dito po yung boundary natin mga idol. Yan, ito na yung ating saging dito. Yan, although dry pa rin siya, pero yan oh, medyo mabasa-basa pa rin siya dahil hindi siya direct sunlight. Kaya maganda yung kanyang pagkatubo. Yan, ito po yung ating lakatan ng mga saging mga idol. So titingnan po natin kung magsusurvive dahil maraming palm oil dito mga idol. Ayan, dito din. Tsaka meron tayong Madre de Agua dito na tanim para sa susunod ay ready ng lagyan natin ng kambing. Ayan, dito din. Ayan, maganda yung tubo dito mga idol. So ang spacing po natin dito 2 meters lang ata. Ayan, yung pagpatanim natin oh. Tignan mo yung puno dito at saka dyan, 2 meters. Titingnan lang natin dahil hindi naman po ito siya solid na saging dahil dyan po is mga may rambutan, may durian, mayroong avocado. Yan, dito lang po in between boundaries. Yan, tagdadalawang linya ng ating lakatan na saging mga idol. Yan oh. Ang ganda ng tubo dito. May mga bansot pero pakunti-kunti lang. Yan, ito is mahigit na isang buwan. Pero that time kasi sa pagtanim, yan, naulanan pa ito siya ng malakas. Kaya maganda yung pagkabuelo niya mga idol oh. Yan, at saka ito yung ating palm oil dito mga idol. Yan. So nag-harvest tayo dito every 2 weeks. Yan. Yan, ganoon din dito. Ang ganda ng mga saging natin dito mga idol oh. Mas maganda dito kasi medyo makulimlim siya. Iwan ko lang kapag lumaki na po siya at saka magbunga kung maganda pa rin.
Ayan. Doon banda yung mga senyorita naman natin na mga saging. So dito po mga idol is tissue cultured po na seedlings ang tinanim nating mga saging. Ayan oh. Yan. Dito naman po is subwal. Ayan. Subwal naman po ng senyorita ang tinanim natin oh. Yan, senyorita. Ito yung subwal niya mo mga idol oh. Tumubo na. Yan, ganoon din dito. Nasa 2 buwan na po ito siya mga idol mahigit. Yan yung subwal niya dyan. Namatay pero ang nagsubwal din po siya ng bago. Yan yung tumubo dyan mga idol oh. Yan. Tsaka ito yung ating Musang King. Yan oh. Affected talaga siya ng drought. Ayan. Siguro mga nasa isang buwan na rin po wala talagang ulan. Yan yung ibang nating Musang King mga idol namatay din. Yan oh. Namatay. Ayan. Dito maganda-ganda. Kung mapansin nyo po mga idol, dito sa medyo ma-shade po ng palm oil na intercrop natin. Itong mga saging na intercrop natin. Maganda. Pero kung dito sa pinakasentro, yan oh. Diretso siya ng init. Ay wala talaga. Tingnan mo yung isang buwan natin na saging oh. Bansot na bansot. Kaya today po mag-spray po tayo ng foliar. So may na-video kasi tayo doon sa Kidapawan ang maganda yung foliar sa saging. Subukan po natin dito sa ating mga bansot na saging mga idol oh. Ayan. Yan, bansot na saging yan. Subukan po natin kung makaka-recover po yung ating mga saging dito. Mag-update po ako after a month po dito mga idol. Yan, namatay din po yung ating avocado. Giant avocado mga idol. May iba din namang tumubo oh. Nabuhay. Yan, dito talaga sa pinaka-center, bansot talaga lahat. Yan. Walang tumubo. Ayan, may mga avocado tayong tumubo doon mga idol oh. Malaki-laki na, nasa 3 buwan na siguro yan. Yan, lahat po talaga dito sa sentro. Bansot lang mga saging natin dito mga idol. Yan, ito yung ating sprayan po mga idol ng RB Golden Green Foliar. Yan mga idol, so ito yung ating tubig na nasa 16 liters po mga idol. Yan sa ating knapsack sprayer na de battery. So ito yung na-video natin. Yan, somewhere in North Cotabato na foliar, yung RB Golden Green. Yan, maganda daw to sa saging eh. Kaya subukan ko yung ating mga bansot na saging. Sana po makarecover. Pero wag naman po sanang tuloy-tuloy yung pag ano niya, pag tawag niyan, El Nino. Yan, malaki yung apekto sa ating saging. Yan, so 150 ml ang ating ititimpla dito mga idol. Yan. So ito ay 100 ml, isang ganito.
Yan, 150 ml ang timpla natin sa ating 16 liters na knapsack. Yan. Yan, mimix lang natin. Hindi ako nagluwang yung ating ano, pang spray. Yan. Yeah. Ganun lang. Dini-spray natin yung mga bansot. Isali na rin natin yung mga magagandang saging. At the same time yung mga durian natin. Sana makarecover. Yan. Yan, ito yung ating saging mga idol na mga bansot. Isang buwan nang hindi naka-recover. Ito, medyo maganda-ganda pa oh. Yan, sana makarecover. Yan, dito siguro tayo. Yan. Sana hindi magtuloy-tuloy yung El Nino kasi affected yung ating mga saging. Yan. Bansot. Ito din. Yan, nilagyan na natin yung mga ano, namawer natin para makarecover. Yan, ito yung Malaysian Jade natin. Nabuhay pa siya, swerte. Yan. So dito tayo sa ating mga saging sa kabila. Ito Malaysian Jade din, nabili natin kay Sir Bernard. Nasa 300 data ang bawat isa niyang Malaysian Jade na rambutan. Ito may mga sakit na ata oh, sigatoka. Ito, about to die na oh. Yan, ito yung ating simpidak galing kay Sir Bernard. Yan. Sana mabuhay. Yan. Sa pag-spray pala ng foliar, any foliar po mga idol, dapat early morning po talaga. Dapat hindi po tayo lumagpas ng alas 8 ng umaga. Ito, baka mamatay na to. Ito, wala na. Yan, ito din oh, nagkakasakit na. Dahil sa init. Ito yung ating simpidak. Galing din kay Sir Bernard. Nasa 350 yung bili natin.
Ayan. Ito mga idol, musangking natin, oh. Yan, parang mamatay na rin yung musangking natin. Nalaglag na yung mga dahon niya, oh. Yan. Kaya dapat na talaga ang diligan sila. Ayan mga idol, ito parang langka pero red sand po yan siya mga idol, oh. Yan, orange daw po yung ano niyan, yung laman. Yan, ito. Mga lakatan natin na parang mamatay na talaga. Yan, sana makarecover. Kung mapansin nyo dito, lalo na sa pinakagitna dyan, oh. Sobrang pangit ng mga saging natin. Yan, musangking natin. Sana hindi po mamatay. Yan. Dito magaganda naman po ang ating mga saging dito dahil hindi po siya direct sunlight talaga mga idol. Saka medyo malamig-lamig yung lupa dito, oh. Ayan. So malayo yung diferensya ng isang buwan nating saging dito sa medyo malamig-lamig na area compare doon sa pinakasentro talaga na mataas. So sandy kasi yung ating lupa mga idol, kaya pangit po siya sa durian. Pangit din po siguro sa tawag niyan, saging. Ayan, mabilis pong mag-dry. Ito, musangking natin. Yan. Sprayan natin to. Sana magandang result. Pero kahit anong spray siguro to, kapag tuloy-tuloy yung El Nino, ala, wala talaga. Yan oh, maganda na sana oh. Yan, musangking natin oh, sayang. Sana makarecover yan. Yan. So nakalinya po dito sa boundary yung ating mga lakatan mga idol. So kulang pa siguro yan dito oh. Dito na area. Isang linya pa, pero alanganin tayong magtanim ngayon dahil El Nino nga po mga idol. Yan. Diyan po intercrop po natin dyan sa gitna ng ating palm oil. Yung ating mga avocado naman mga idol, rambutan, the same time durian, at saka yung ating musangking at saka simpidak mga idol. Yan, tumubo na yung ating kawayan na poste oh. Yan. Nag-i-slide yung ibang foliar natin sa dahon ng ating saging. Yan, ito malaki-laki. Yan. Sana gumanda. Ayan oh. Yan. Dito maganda-ganda. Same batch lang po ang mga to mga idol.
Yan. Dito pag naulan naman, nabaha naman dito, na-stuck yung mga tubig. Yan, kaso ngayon wala. So mga 2 weeks na po tayo nagmower dito, kaya medyo ano po siya, medyo malinis-linis. Yan mga idol. Yan, dito, yan. Kung mapansin nyo po mga idol, yan oh. Walang ka-shade dito. Kaya yung mga saging natin dito is pandak ulit. Yan, iba talaga ang effect ng init at saka walang ulan sa ating mga saging. Yan, sobrang liit ng ating mga saging dito. Bansot na bansot. Ito oh, hindi na to mamumunga siguro pag ganito oh. Matanda na. Ganon din dito. Yan. Ito maliit. No? Sobrang dry yung punuan niya. Malayo kasi yung tubig, walang source ng water. Yan. Yan, ito yung ating mga senyorita. Yan, medyo matanda-tanda to, nasa 3 buwan na ata to or mahigit 2 buwan na naitanim na po mga idol. Pero from Subual po ito siya. Yan, ganun din ito oh. Yan, at saka ito yung ating Napier mga idol, ready po sa susunod kapag nagkambing na tayo dito. Ayan, nagpatanim po tayo. Galing po ito kay General Victor Vivares po mga idol ng Tupi South Cotabato. Yan, binigay po sa atin yung ating material na Napier. American Napier na po ito siya mga idol eh. Yan, malaki. Malalaki yung mga ano niya, oh, kung mapansin niyo po ang kamay ko. Oh. Ayan oh. Pag ano siya kalaki oh. Yung daliri ko, mas malaki pa yung Napier sa daliri ko. Yan, ganun siya kalaki. Ayan. So makakatikim din yung Napier ng ating foliar. Ayan, okay na siguro yan dyan. Ayan mga idol, oh, ito yung ating mga avocado. Ayan, namatay din. Ayan. Wrong timing sa pagtanim. Ayan, tag-init. Pero sige lang. Sana marami pa rin mag-survive. Ito namatay siguro, yung dugtong nito namatay kasi mayroon namang ano yung rootstock niya tumubo. Ayan. Ito din ang avocado natin. Ayan. Buhay siya. At least dito maganda yung ating avocado dito mga idol. Oh. Yan, wala atang namatay dito na area.
Yan. Kaso parang may fungus. Iwan ko lang kung fungus po ito siya. Ito yung ginawa natin, oh. Yan, habang nagdidilig tayo para hindi po mabilis ma-dehydrate yung ating mga dinidilig sa punuan niya mga idol. So nilalagyan po natin ng mga dahon-dahon para hindi po siya masikatan ng araw yung ating pinagdilig. Ayan. So ganun din dito. Lahat po pinapalagyan natin. Ayan, oh. Yan. Paano to? Parang sucker na to eh. Dito ata yung dugtong. Ito ay sucker niya na to mga idol. Ayan, ito ata ang pinagdugtungan, oh. Ayan, tanggalin na natin itong mga sucker. Ayan. Para dito diretso ang sustansya niya. Ayan, spray natin ng foliar. Ayan, ganun din ito mga idol, oh. Ayan, naku, parang mamatay din to, kandidato din to, parang mamatay, oh. Ayan. So lahat po dito mga idol, in between po. Halimbawa, ito is punuan ng palm oil natin. Ito punuan ng palm oil natin. Ito punuan ng palm oil natin. At saka ito mga idol, dito natin siya tinatanim sa pinaka-center. Yung ating mga avocado. Yan. Dito po na linya sa center. At least sa sunod, hindi po sila mag-agaw ng sunlight. Eh, although mag-agaw din naman, pero hindi at least pinakamalapit. Yan. Ito maganda-ganda yung tubo niya, oh. Yan, sana tumaba siya. Yan. Ganon din po ito mga idol. Yan, buhay yung dito banda. Kasi may ano siya ng ano, may shade po siya, hindi po siya talagang direct tamaan ng init. Unlike doon sa kabila. Yan, sobrang payat na mamamatay yung ating mga tanim. Ito, yan. Yan, nakabuelo siya, oh. Mas maganda. Yan, dito patay yung dito mga idol. Yan, oh, patay. Yan mga idol, yan oh, malaki-laki na yung isa, oh. Kasi medyo madilim-dilim po dyan. Pero baka challenge din pag magbunga yan siya. Yan, so dito tayo. Ito, same batch lang po ang lahat ng ito mga idol. Yan, oh. May mga malalaki, may mga maliliit pa. Yan, ito malaki na. Same batch lang. Ito maliit. Yan, ganun din ito, maliit.
Yan. So ang challenge dito, baka crowded to sa susunod. Titingnan lang po natin mga idol. Dahil isang linya lang po ito. Ah, dalawa po. Yan. Makikita natin yung result after a month. Kung gaano siya kaganda. Yan. Yan. Dito walang sakit yung mga similya natin. Ang challenge dito kapag lumaki na, kung paano mo siya i-spray. Yan. Pero yung na-video natin sa North Cotabato, gumagamit po sila ng boom ng kawayan na magagaan. Yun ang ginagamit nilang pang-spray para lumagpas sa mga saging. Yan, paubos na yung ating foliar. Ayan, siguro mga tatlong sprayer to lahat. Ayan, ubos na. Ubos. Wala na. So, pag ganito yung bunga ng palm oil mga idol, meaning nagpalayag po siya. So, ano ibig sabihin ng palayag? Parang nag-resting period niya, parang sa papaya din. After this, bubunga ulit siya ng marami ka ganito. Yan, malalaki din yung bunga niya.
Yan, ganito. After ng palayag, halimbawa kung makita nyo po ito siya, oh. Yan. So, walang mga bunga yan dito. Yan, kasi nagpapalayag siya. After that, ito na yung mga bunga niya. Kasi after niya ng mag-rest period, dito magbubunga. Tuloy-tuloy na po yan siya. And then, darating yung time naman na magganito ulit siya mga idol. Yan. Gaya nito. Kung makita niyo po, ito yung stage na sobrang dami niyang bunga. Dito na side, resting period niya, and then nagbunga po siya ng napakarami yung palm oil. And then, yan, ito na yung palayag na tinatawag namin na hindi naman siya magbubunga. Magre-rest na naman siya. Pero at least, ito yung susuplayan niya ng mga nutrients. Yan. So dito, naglagay tayo ng chicken dung before at saka abono. So in every 6 months, one time lang po mag-abono dito. Yan, kakarga tayo ng panibago. Sino be? Salamat be. Click na okay be. Wala. Hindi man siguro to 16 liters. 20 liters man siguro to. Malapit na maubos yung 20 liters.
Ayan, dito naman tayo sa ating mga senyorita na saging or yung amas na tinatawag namin mga idol. So ito po yung mga amas. I think yung mga amas is resistant po sa sakit. Not sure lang. Yan sa ating mga expert dyan. Ito yung mga senyorita. Ito yung mga pinakamasarap, pinakamatamis sa saging na tikman ko. Yan, medyo maliliit nga lang ang bunga nito. Yan oh. Subwal po lahat ng ating tinanim dito sa ating mga senyorita. Yan. Yan. At least nakahabol po tayo mga idol dito sa ating farm na mag-spray ng medyo early morning. So nasa alas 7 pa lang ng umaga, medyo mataas-taas na yung araw sa ngayon. Yan, dapat alas 8 tapos na po tayo dito mga idol. Ito nabansot oh. Direct sunlight kasi. Senyorita din po ito siya mga idol. Pareha lang po. Pansin nyo? Kasama yung senyorita, mabansot din siya. Ito yung mga lakatan na to. Dito na side, lakatan. Puro bansot na yung mga lakatan dito kasi direct sunlight. Ayan oh, dry na dry. Dry na dry yung lupa dito. Ayan. Ayan. Sus, hanggang dyan. Ito sobrang dry. Oh. Mainit po mga idol kaya yon. Nagkasakit. Nabansot yung ating mga pananim na saging. Yan. Kahit yung senyorita nabansot din. Dito, medyo okay dito. Yung isang sabual na, oh, dalawa na ang tumubo. Oh. Yan, musangking natin. About to die. Sayang. Yan, dito may mga napier din tayo mga idol. Para sa susunod. Yan, ready for kambing na yung mga napier dyan mga idol. Ayan oh. Yan, maya na siguro ako mag-video mga idol, medyo nahirapan tayo. Ayan, medyo ano na, marami kasing napier.